I'm fresh. Katapos ko lang maligo. Agay to ara. And this is my Father Pio necklace. Yes, dai. Father Pio. And ready, mag-ready na kami ni Inday Ngabil kasi we're on the road today. And my outfit is balik-balik. Ito, eh, hindi ito balik-balik. Ito yung outfit na pinrepare ko na ito one year ago. Ito yung isa sa pinakamahal kong polo shirt. Binili ko siya sa Mango. Mango in Ayala Center, Cebu. In preparation sana for my South Korean vacation. Pero, hindi na po nangyari. Kasi alam niyo na. So medyo malaki to kasi yung ano ko dati, yung katawan ko dati is malaki. 'Di ba? And then, balik yung shorts ko din. Balik natin yung shorts. Itong shorts naman, this is Shein. No, di ba like siya? Balik-balik lang. That is the essence. And yung habak ko, hindi ko sinuot kasi natanggal. Alam niyo yung habak? Yan o, meron akong habak. This is protection. Pero hindi ko to inano sa katawan ko. Palagi itong nandito sa bag ko. And then, Father Pio din na ano to eh, rosary. Rosary beads. Siyempre yung ating suklay na talagang may suklay ako. Ano, di ba? Pag nandito ako sa bahay ni Inday Ngabil, kumpleto yung gamit dito sa ano niya, sa guest room niya.
Siyempre, ang aking Johnson's Baby Cologne na pink, na ito yung gusto kong scent. Ano kasi siya, hindi siya ano sa ilong, hindi siya masakit sa ilong. Kasi may ibang cologne na masakit sa ilong. And that's it for my get up for today. Polo shirt by Mango. Ito lang yung mahal to eh. Kasi nga, preparation ito sa pagpunta ko sana sa Korea. Ito yung get up ano ko. Ito yung welcome ano ko. Welcome clothes. Welcome clothes. <laughs> So, ganito lang. Wala akong ibang magawa eh. Okay, so this is my get up. So, yung shoes ko na Adidas yon nasa ano, nasa baba. Kasi nga, bawal yun i-ano dito kasi ano na yun, inano yun sa labas. Tapos, that's it for today. And once again, September na. Happy first day of September. So, i-tour ko muna kayo, no, sa mga hindi pa po nakakita ng guest room ni Inday Ngabil. So, this is the guest room. Okay? Bababa na po ako kasi kain na kami. Para makaalis na kami ni Inday Ngabil ng maaga. Kasi nga mahirap. Traffic. Traffic, day. Okay? So, stay fresh and remain healthy because health is our best wealth. Okay? So, bye-bye for now and see you on our next video with Inday Ngabil. Bye! Wait. Wait, wait. Hala. Bakit ang dami? <laughs> Wala akong ibang magawa eh. <laughs> Outfit of the day, OOTD. Good morning. Ito yung bring house namin o sa kuan, sa Konching. Ang dami Konching, thank you. Madam Baby, ang may-ari po ng Konching. Thank you so much. Ito yung manok nila.
Si Bibi Shy.
Yung manok nila,
<laughs> Kasi love always. Thank you po, ma'am.
Yung manok nila kasi is very malinamnam. And native talaga siya, day. Sila yung gumawa. Sila yung gumawa ng manok nila.
Naubos ko talaga yung isa, pati yung isang hita.
Sila yung gumawa. Sila yung nag, ano ba?
Sila yung nagluto.
Nagluto. Sila lahat kay Ashley na yan.
Kain.
Ayan ang iyang
Tapos, ito yung aking perilla leaves.
Ayan yung perilla niya.
Ito yung perilla ko, oh. Sobrang ano niya, sobrang healthy niya. Nag-order, akala ko wala ito sa Shopee.
<laughs>
Meron pala sa Shopee doon.
Yung tanim. Yung itatanim.
Yung itatanim ba, buto?
Pan yung fresh na ganyan, wala.
Wala. Ano tayo ngayon? Korean.
Korean dishes.
Korean, pero walang kimchi. Kasi pag may kimchi kasi, mag-alboroto yung tiyan ko.
Hindi pwede kasi maanghang yun. At saka may ano na yun, preservative.
So, ayan, meron ditong radish. Ayan, oh, radish. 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 Ilagay mo siya dyan. Tapos lagyan mo nitong
Ayan, tingnan mo yung Rhina ng ano kung
Lagyan mo nitong kim. Kim or, kim ito, kim or seaweed lover. Tapos lagyan mo ng konting kanin. Tapos subo.
<laughs> Ayan, demonstrator. Demonstrator ba? Demonstrate. Lito G. Labahanan. Hello, sir. Kumusta? Panay holiday nito. You very lucky, sir. God bless. Good on you. Josephine Rivera. Hi, idol. Kumusta po? Okay lang po. Mimi da po da di Patuan. Gandang hapon, madam at Ate Cha.
Magandang hapon.
Yes po, Magandang hapon.
Kain tayo.
Ayan. Ako lang mag-ilaw sa kanya. <laughs> Kasi ako talaga gusto ko man kumain. Ako, Diyos ko. Ang dami, oh. Dito, labahan ito, oh, balbacoa. At saka may kalderitang kambing. Ayan. Biyaya from Kunching Native Chicken. Oh, punta kayo doon, kumain kayo. Ayan. Oh, ayan pa nga itong ano. Ano nga ito, Day? Aw, Korean dumpling.
Korean dumpling. Korean.
In-steam ni ano, ni Ate Cha. Ayan, Day. Ito, yun dyan.
Korean Mushroom dumpling. Kung aso na dahil.
Hindi naman lahat. Ang daming. <laughs> Ako, lunok. Wala akong nakitang pagkain, mga palangga ko, mga kangabil. Wala akong nakita.
Kunin ko lang yung ano, skin. Bigay ko kay Benji.
Usang Pirele, Usang Piralis. Hi, Madam and Ate Charing and Raina ng South Korea.
Hello po.
Eat well po. <laughs> Ma'am Rini di Galicia, wow, piyesta, bakit di ka kumain, Inday Ngabil? Ma'am, wala yung ano ko. Hindi ko lang is ano kasi. Nag 12 hours nga lang ako ngayon. Bukas pa ko kakain, 11 ng ano, umaga.
Ito lang, titingin na lang ko siya. Si Ate Cha na lang kakain yung ano, hapunan. Siya na lang kain. <laughs> Ko Susan, sige ka, gugutomin ka mamaya, Inday. Hindi kaya, ma'am, kasi nakaano na ako, mag-isang buwan na ako nung ginawa nito. Kasi nagkasya na yung isang short ko. Oh. Mayroon na naman akong hinahunting yung isang short ko. Pag nagkasya uli yon, awi yun na. Pag nagkasya naman, tatlong short kasi yan, hindi na magkasya sa akin.
Yung ginawa niya.
Yan ang ginawa ko. Nagkasya na yung isa, kaya yung isa na naman. <laughs> Usang Piralis, bigla akong nagutom. Maya po, kain ko. <laughs> Sige, ma'am, Usang, kumain ka na dyan, ma'am. Maria Alonso Rinzal Montin Mortensen. Ma'am Rene de Galicia, happy birthday, Ma'am Gia, Gida. Happy birthday, Ma'am Gida.
Happy birthday, Ma'am Giada Gabriel.
O, Giada ba yan?
Mm.
Ah, si Ma'am Giada.
Mm.
Di ba Italy? Usang Perales, sarap kumain ni Ate Cha. Ang reyna ng South Korea.
Sarap.
<laughs> Bithar Hata Sona. Shout out po mga madam watching from Saudi. Hello taga Saudi, kumusta po kayo? Ah, Korean character, hala. Naalagi ka sweet ati, yummy ba yan?
Mm.
Yummy jud kayo.
Seaweeds.
O, ito pang dahon, taga Korean po ni siya kay Korean ano.
Ito din, Korean.
Ayan oh.
Perilla leaves.
Yes. Susan Victoria, mapakain po dami po. <laughs> Oo, ma'am, ang dami talaga. Oo, ayan. Ako hindi na ako kakain. Hindi ako kakain kasi yung tiyan ko, malaki na yung tiyan ko. Ang taba-taba ko kasi, tumaba talaga ako. Grabe ako makainom ng tubig. Pag kumain naman ako, paramihan. Teresita Pinida, pagkain po Indian nga, kain po Inday Ngabil. Dami. Oo, ma'am. Ma'am Regine. Ma'am Chong Regine is watching. Kim Hiran Herrera. Wow, ang sarap kumain ng Korean food. Day, Cha.
Yeah.
Hello, Day, Ngabil. Yes, ma'am. Ami David, hello, Inday Ngabil. An Ate Cha, nakakagutom naman kahit siyang kumain. Oo nga eh.
Nagutom talaga ako.
<laughs> Kasi walang snack kasi ang kainan, kanina kumain kami doon sa Native.
Diretso, diretso, diretso kami.
Native ano, tapos sa layo naman ng pinuntahan namin, kaya nakagagutom talaga. Lami inday nga parisan og seaweeds plus San Marino tuna. Sinabi mo pa, ma'am. O ito naman yung dalaga ko kakain kaso lang hindi ko kunan kasi magalit yan mamaya. Dito ka na lang oh. Dito ka. Dito ka na lang.
Ayan.
Kain.
Ang daming pagkain.
Busog na ako. Mukhang ka dahon. Hmm? Kain ka?
Hindi ko siya.
Ayoko na. Bye.